Kahulugan ng patay na ahas sa panaginip. Ang panaginip tungkol sa isang patay na ahas ay nangangahulugan na ang ilan sa iyong mga siklo ng buhay ay magtatapos sa lalong madaling panahon. Ito ay kumakatawan sa isang panganib na hindi na umiiral at maaari ka na ngayong mamuhay sa kaginhawaan ng walang takot na minsan ay naging sanhi ng iyong insomnia. Ang mga reptilya ay nakakatakot na mga hayop dahil mayroon silang malansa na balat at ang ilan ay nakakalason pa nga. Ang mga ahas ay mga nilalang na kumakatawan sa kanila at nakakatakot sa karamihan ng mga tao. Ang mga ahas tulad ng kobra ay may mga lason na maaaring pumatay sa isang segundo. Kung mahirap pakitunguhan ang mga makamandag na hayop na ito, maiisip mo ba ang isang ahas na namamatay malapit sa atin? Bagamat simboliko, ang ahas ay isang hayop na nakatali sa kasinungalingan, kasalanan at kasamaan mismo. Ang kahulugan ng panaginip ng isang patay na ahas ay isang tunay na babala para sa iyong buhay. Ngunit, anong ibig sabihin ng panaginip tungkol sa isang patay na ahas? Ang ilang mga panaginip ay hindi nangangahulugan na saktan ka, ngunit isang banal na babala na ang lahat ay may katapusan. Kaya sa pangkalahatan, ang mga panaginip na kinasasangkutan ng mga patay na ahas ay kumakatawan sa pagtatapos ng cycle o isang palatandaan na ang katapusan ng panahon ay malapit na. Naghahain ito upang mas magkaroon ka ng kamalayan at mas nakaka-relax din. Narito ang ilang mga pangunahing punto upang isaalang-alang ang isang patay na ahas sa mga panaginip. Una, ang kamatayan. Ang kamatayan ng ahas ay maaaring magpahiwatig na ang isang partikular na aspeto ng iyong buhay ay nagtatapos. Maaaring ito ay isang relasyon, isang trabaho o isang partikular na paraan ng pag-iisip o pagkilos. Pangalawa, ang takot. Kung ikaw ay natatakot sa mga ahas sa iyong paggising, ang isang panaginip tungkol sa isang patay na ahas ay maaaring isang senyales na ikaw ay nagtagumpay sa iyong takot o ikaw ay handa na upang harapin ang iyong mga takot. Bilang kahalili, maaari itong magpahiwatig na pinipigilan mo ang iyong mga alalahanin at emosyon. Ito ay maaaring isang malakas na psikolohikal na pananaw sa iyong kasalukuyang estado ng pag-iisip. Pangatlo, ang pagbabago. Gaya ng nabanggit kanina, ang mga ahas ay kadalasan nauugnay sa pagbabago at pagbabago. Ang isang patay na ahas sa isang panaginip ay maaaring isang senyales na ikaw ay dumaan sa isang malaking pagbabago o handa ka nang alisin ang iyong lumang balat at magsimulang muli. Ito ay maaaring magpahiwatig ng isang makabuluhang pagbabago sa iyong buhay, isang uri ng muling pagsilang.
Pang-apat, ang pagkakanulo. Sa ilang kultura, ang mga ahas ay mga simbolo ng pagkakanulo. Kung nanaginip ka tungkol sa isang patay na ahas at naramdaman mong pinagtaksilan ka ng isang tao sa iyong buhay, maaaring ito ay isang senyales na natanggap mo na ang pagkakanulo at handa ka nang magpatuloy. At ang panglima, ang pagpapagaling. Ang isang patay na ahas ay maaari din sumagisag sa pagpapagaling at pagtatapos ng isang panahon ng sakit o sakit. Kung ikaw ay nahihirapan sa isang pisikal o emosyonal na karamdaman, ang isang panaginip tungkol sa isang patay na ahas ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay sa wakas ay gumaling. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng namatay na ahas. Kung nanaginip kang makakita ng ahas na namatay, ito ay nagpapakita na ang panganib na malapit sa iyo ay wala na. Huwag ka nang matakot at ang mga bagay na ito ay hindi na humahabol sa iyo. Malusog na sundin ang iyong buhay at mamuhay ng maayos. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pumatay ng mga ahas. Anong ibig sabihin ng panaginip na nakapatay ka ng ahas? Sa pangkalahatan, hindi ito isang masamang bagay at maraming pinag-uusapan kung sino ka. Hindi ka isang taong umaasa sa banal na hustisya o anumang darating para tulungan ka. Naniniwala ka sa katarungan gamit ang iyong sariling mga kamay at ayaw mong magkaroon ng mga problema sa mahabang panahon. Ang gusto mo lang gawin ay alisin ang mga ito at magpatuloy. Siyempre, kailangan mong maging maingat sa ganitong kahulugan ng hustisya. Ngunit sa pangkalahatan, ito ay napakabuti para sa iyong personalidad. Ikaw ang may kontrol na ibagsak ang anumang batong darating sa iyo. Ang panaginip na ito ay tungkol din sa mga taong hindi kayang tapusin ang isang pag-iibigan o maging ang mga may matinding problema sa trabaho at nangangahulugan din na binabayaran mo ang kakulangan ng isang tao. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maraming patay na ahas. Anong ibig sabihin ng panaginip tungkol sa mga patay na ahas sa lahat ng dako? Nakikita mo ang iyong sarili sa paligid ng maraming mga problema na nakakatakot sa iyo at tila hindi nalutas. Ngunit kapag napanaginipan natin ang ilan sa mga patay na hayop na ito, ito ay isang mensahe mula sa universo na ang problemang ito ay sa wakas ay matatapos na, na nagdudulot ng ginhawa sa puso. Kung nakakaranas ka ng mga paghihirap sa trabaho, subukang kumbinsihin ang iyong sarili na matatapos ito. Ang mga taong sumusubok na lituhin ka sa chismis at iba pang mga bagay ay mabubunyag at iyon ay gagawing maraming tao ang sumusuporta sa iyo. Ang iyong mga kalaban ay mapapahiya hanggang sa kailanganin nilang umalis o magbitiw. Sa sansinukob ay kasama mo, hindi kailangan maging pabigla-bigla upang subukang ipahayag ang mga taong ito sa iba.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na maliit na ahas. Gaya ng ipinahihiwatig ng pamagat, ang isang maliit na ahas ay maaaring mukhang hindi nakakapinsala, ngunit alam natin na ang sukat nito ay hindi mahalaga at ito ay mapanganib pa rin kung ito ay makamandag. Sa makatuwid, ang isang patay na ahas ay direktang nauugnay sa isang away ng pamilya na kadalasan ay tila maliit ngunit maaaring magkaroon ng epekto sa mahabang panahon. Sa panaginip na ito ay isang mensahe mula sa universo na nagsasabing nakakalimutan mo ito kapag nagtagumpay ka, kaya tumuon sa pag-unawa kung paano mo ito haharapin sa loob o makipag-usap sa mga taong hindi sumasang-ayon sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang higanteng patay na ahas. Ang panaginip ng isang higanteng patay na ahas ay nagpapakita na ang kasinungalingan ay sumasakal sa iyo at ang mga puno ng pekeng ngiti ay kailangan ilayo. Ang panaginip ay sumisimbolo na ang inis na ito ay magtatapos. Ikaw ay magiging mahalaga para dito. Sa wakas ay huminga ka na ng malalim. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na buto ng ahas. Makakakita ka ng mga lihim mula sa mga taong napakalapit sa iyo, ngunit hindi ito magiging kapaki-pakinabang para sa iyo. Ang panaginip na makakita ng mga patay na ahas na naging buto ay nagpapakita na ang maskara ay mahuhulog at ang baho ay lalabas. Magiging matatag at maghanda ng malinaw na pag-iisip upang bumuo ng espiritual o masiglang proteksyon na nagproprotekta sa iyo mula sa hukay na ito ng pagkabigo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na ahas sa bahay. Ang panaginip ng isang patay na ahas sa bahay ay kumakatawan sa isang nasirang tiwala. Malalaman mo rin na huli na para baguhin ang isang kalunos-lunos na sitwasyon. Ang panaginip na ito ay dumating bilang isang banal na babala na kung tatakbo ka, may oras pa upang ibalik ang mga bagay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na ahas sa kama. Ito ay sumisimbolo ng anumang takot na kinasasangkutan ng orihinal na bahagi ay magwawakas at maaari kang maging mas nakaka-relax kapag tumutuon sa iyong pinakakilalang mga pagnanasa. Nag-mature ka na at ngayong kakayanin mo ang insecurity. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na ahas at nabuhay muli. Ang panaginip ng isang patay na ahas ay muling nabuhay ay nagpapakita na ikaw ay hindi nasisiyahan dahil sa iyong pakiramdam ay hinamak. Hindi magandang takbo ng lahat. Sa kasamaang palad, ang muling pagsilang ng hayop ay sumisimbolo ng isang sakit o stress ay lalago sa isang nakakatakot na sukatan sa iyong isipan. Pero huminahon ka, ang lahat ng problemang ito ay tutulong sa iyo na matutong maging mas kumpiyansa. Ang lahat ay aayusin ang oras.